Still on top, nangunguna pa rin ang University of the Philippines Diliman o U P Diliman sa top university sa Pilipinas ayon yan sa March twenty twenty-five latest rankings ng EduRank. Nanguna ang U P Diliman sa ilang larangan ng science tulad ng biology at engineering, gayon din at pagdating sa liberal arts at social sciences. Ang iba pang paaralan na nasa listahan, tutukan sa report ni Dustin Bayog.
Nananatiling top university sa bansa ang University of the Philippines o U P Diliman na base sa inilabas na twenty twenty-five update ng EduRanks noong Marso. Ayon sa University Ranking Body, nangunguna sa bansa ang U P Diliman mula sa two hundred twenty-nine universities, habang pang three hundred sixty-six naman ito sa buong Asia at pang one thousand three hundred forty-eight na mula sa fourteen thousand one hundred thirty-one universities sa buong mundo. Napanatili ng U P Diliman ang ranking nito matapos manguna rin sa listahan noong taong twenty twenty-four. Nagawa ring manguna ng U P Diliman sa ilang specific subjects tulad ng environmental science, engineering, biology, physics, chemistry at maging sa liberal arts at social sciences. Sa kabilang banda, nananatili rin ang rankings ng De La Salle University, Ateneo de Manila University, University of Santo Tomas at University of the Philippines Los Baños na nasa ikalawa hanggang ikalimang pwesto. Narito naman ang mga eskwelahan na kumumpleto sa top ten universities sa bansa. Samantala, ang EduRank ay isang independent at metric-based ranking ng mga universidad sa mundo na binabatay sa research output, non-academic reputation at impact ng mga alumni ng mga naturang universidad. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.